Magkano ka nagsimula ng puhunan? Yan ang comment sa atin ng isang follower natin or subscriber sa kwan, sa ating YouTube channel, ano. Di ko na lang matandaan yung pangalan niya. Shout out sa iyo doon sa nag-comment ng magkano ako nagsimula ng puhunan, ano. At di ko agad naisip yung kanyang channel, yung kanyang kwan, yung kanyang account. Kaya nakalimutan ko na yung kwan, pangalan. So yung tanong nga, magkano ka nagsimula ng puhunan, ano? Mga kabubog, mahabang salaysayin, ano, pero shortcutin natin, no. 18 years akong magbubuti, 2 taon akong nagtrabaho sa junk shop. At nagsimula akong mag execute nung pagkatapos ng pandemya, ano. Dahil nga ako 18 years na magbubuti, hindi ko na kinaya. So kinuha ko yung aking kwan, yung aking mga kapatid sa Batangas. Dalawang pamilya yon, ano. At nagsimula kami sa puhunang pumapatak na 13K dahil nakakuha tayo, kung matatandaan nyo, nung nagpandemya, nakakuha tayo ng ayuda na dalawang sunod na 6.5 dito sa ating probinsya, ano. So doon tayo nagsimula, ano. Pero bago tayo nagsimula ay may mga pundar na tayong mga kiluhan, ano. May motor na tayong tatlo na kinuha nating hulugan habang tayo nagtatrabaho sa junk shop, ano. So doon na nagsimula, ano. Sila na yung taga-pamili ko nung ako'y hindi na namimili at deliver na lang ako ng deliver, ano. So pagkakapamili nila sa hapon, pagkakapamili nila sa umaga, deliver ko kagad sa hapon, ano. Yun. At pagka kumbaga sa kuwan ay prinactice ko ng prinactice yung pagka-execute, ano. Palibasa wala pa akong permit, pagkakapamili, benta kagad sa hapon. Yun, nung kumuha ko ng permit, nung isang taon lang, ano, nung kabisado ko na, naaral ko na ng husto yung pasikot-sikot, ano. So 1 year na akong may permit ngayon, no. So ganun ako nagsimula, dalawang 6.5, halagang 13 mil, no. Tapos utang-utang sa Bombay, ganun, utang sa bangko, utang sa Bombay, loan dito, loan doon. So ganun talaga ang negosyante, no. Hanggang sa mapalago natin ng ganito. Hindi pa naman ganun kalago, ano. Pero medyo nakakabayad na ng mga utang-utangis. So yun ang istorya ng Kabubog Junkshop Vlog. So kung may comment kayo, mag-comment lang, ano. Kung may tanong pa kayo, magtanong pa kayo. No? Mabilisan lang tong kwan, short story natin, no? Pero napakaraming detalye pa niyan, no. Ayun nyo, pagdating ng panahon, susulat ko sa kwan, sa libro yung mga pinagdaanan ko bago ko narating to. So maraming salamat muli. Follow sa Kabubog Junkshop Vlog sa Facebook at subscribe sa YouTube Kabubog Vlogs.